Let's go, Barangay Del Pilar!
Kuha ka. Lahat po kayo. Para sa lahat yan.
Yung mga takay dito, ma'am. Ma'am.
Oh, oh.
Okay na po. Dahan-dahan kasi mainit.
Oh, iyan. Hindi na.
Hindi na, hindi na uso ngayon.
Hindi Alam mo, hindi po uso ang hiya-hiya.
Para parang ang
Ay, hindi po uso ang, hindi po uso yun.
Lapit na kayo. Sige na ba, para makarami kami ng pupuntahan.
Aalis na po kami. Oh, let's go, let's go. Tara na, ayaw nyo?
Halina kayo kasi ano?
Dalawa na po doon sa kanila.
Aalis na kami.
Alis na.
Alis na sila oh!
Hoy, mano kayo ha? Tumabi. Nanay, hindi kayo tatay. Halina po kayo, libre lahat oh.
Sopas po.
Thank you po. Hingi ka, hingi ka. Oh.
Teka.
Ito, oh, sa'yo na, boy. Sa'yo na, sa'yo na.
Wala na? Dahan-dahan. Diyos ko po.
Kuha ka na, Kwan.
Naku po.
Kay Direk pa.
Eh.
Oh, sino ba?
Lang. Uh, aray ko, mainit. Ano lang para pagkatapin ko na lang.
Saglit lang.
Pagilid, pagilid, pagilid.
Ay. Ah, sopas.
Akin na Jamar, Jamar, kumuha ka na lang ako.
Diyan na lang ka para makita ka dyan. Ah, ah, dyan, ah.
Ito Jamar oh.
Dyan sa ate kumuha ka.
Oh, wait lang po, dahan-dahan po.
Yan.
Oh, kulang pa po.
Oh, Virgie.
Tara.
Ito kay Virgie.
Ano na lang.
Kulang pa?
Dali.
Kulang pa.
Ate,
Okay na po?
Kayo ay, mga bata. Wait lang apo, kukuha ng kita apo ko. Ah.
Neng.
Ako pa yung spoon nga po, please.
Okay na po?
Thank you. Oh, let's go na po. Halika na.
Kailangan mo. Dahan-dahan.
Nay!
Yung mga...
Nay! Oh!
Alin kayo?
Nay! Ayan na.
Kumuha ka na, kuha na muna ng...
Ayan na ni Jenny.
Taga Rizal lang po.
Jenny!
Ay, halika
Opo, taga Rizal.
Oh, halika na.
na, oh. Halika na.
Aka na yung Nay, ito na yung coke na.
Ay, Sandre! Hindi ka naman nag-bless kay Ninong. Oh, iniwan niya yung
Nino, ito na.
Basta vlogger po ito.
Ayan. O, sige, kunin mo na.
Una mo yung binibigyan ni Oy, mga bata, halina kayo!
Thank you.
Oh, yan.
Ah, sige.
Oo.
Malakal ko ah. At sige, kunin mo na kan. Mahuli na ako.
Tara po dito, tara po dito.
Kuha na daw kayo nan.
May alaman na yung kano!
Teka sana ba kayo?
Nay!
Taga Rizal po. Bayan, bayan.
Oh, yan na.
Ay, wala po, libre lang. <laughs>
Bayad na, libre, ala na.
Ay, halika na bata. Halika, lumapit ka.
Awan si bayad na?
Ha?
Awan bayad na.
Politika to.
Wala, wala.
Ano ka na yan? Yan na, mas mama mo.
Hindi po politika.
Ay, akin na yan.
Di mara, di ba marami kayo dyan kumain na?
Nagsopas din kami, Mare.
Ay, nagsopas din kayo.
May sopas din kami. Pero hingi pa rin ako kasi kaya
Oo.
Po.
manguha na lang ako ng
Teka, kukuha din ako ng lalagyan.
Salamat po, salamat.
lalagyan na lang.
Nay.
Hindi binibili ito, libre lang to.
Ayun o. Nano. Ito, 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 ito. Halika, kuya.
Okay, tara na. Kanta.
Sopas po.
Okay na? O, sige. Oh, thank you.
Yung kasama namin tonight.
Sige, Nay. Kay?
O, sige.
Sige.
May laman na kita.
Hawakan, babalik na lang.
Thank you.
Del Pilar?
Bayad yan.
Yung bayad now.
May, may supak pa.
Pa.
Thank you.
Kakatapos lang po namin magpakain sa barangay Del Pilar. Maraming maraming salamat po sa aking napakabait na sponsor, Senya Tianyo. Maraming maraming salamat at nakapag-share ka ng blessings mo sa maraming tao. Maraming salamat. Thank you.